Ang kapalaran ng mga Leo para sa taong twenty twenty-five. Ang twenty twenty-five ay magiging taon ng pag-akyat o pagtaas ng level, pagpapahayag ng sarili at pagbuo ng mga makabuluhang koneksyon. Ang iyong likas na karisma at leadership skills ay magiging pangunahing salik sa tagumpay mo sa iba't ibang aspeto ng buhay. Sa karera at pananalapi naman, ang larangan ng karera para sa twenty twenty-five ay magiging puno ng pagkakataon para sa mga pagpapalawak at pag-unlad. Ang iyong mga ideya at initiative ay makakakuha ng atensyon. Kaya't huwag matakot na ipakita ang iyong talento at kakayahan. Maaaring makaranas ka ng promosyon o bagong proyekto na magbibigay ng higit na responsibilidad. Sa pananalapi, magiging matatag ang daloy ng pera. Ngunit mahalaga na maging maingat sa iyong mga gastusin. Magandang panahon ito para sa pagbuo ng savings at investments. Ang pag-ibig at relasyon naman, sa aspeto ng pag-ibig, ang mga Leo ay magkakaroon ng masiglang taon. Para sa mga nasa relasyon, magiging mas masaya at puno ng mga bagong karanasan ang inyong pagsasama. Ang pagkakaroon ng mga common interest at pag-aalaga sa isa't isa ay makapagpapalalim ng inyong koneksyon. Para sa mga single, maaaring makilala ang isang espesyal na tao na magdadala ng saya at inspirasyon. Maging bukas sa mga bagong pagkakataon at huwag matakot na ipakita ang iyong damdamin. At para sa kalusugan naman, magiging mahalaga ang balanseng lifestyle. Maglaan ng oras para sa regular na exercise at tamang pagkain. Ang pagkakaroon ng active lifestyle ay makakatulong sa iyong pisikal at mental na kalusugan. Huwag kalimutang bigyan ng sarili ng pahinga, lalo na kung nakakaranas ng stress sa trabaho.
Magandang ideya ang sumubok ng mga relaxation techniques tulad ng yoga o meditation upang mapanatili ang iyong enerhiya. Sa kabuuan, ang twenty twenty-five ay magiging taon ng tagumpay at kasiyahan para sa mga Leo sa pamamagitan ng pagpapakita ng iyong tunay na kulay at pag-aalaga sa mga relasyon. Makakamit mo ang mga layunin at maging inspirasyon sa iba.